Yo, what's up mga karapper natin dyan? Magandang umaga sa ating lahat, lalo na sa ating mga minamahal na viewers dyan na walang sawang na suporta. Sa ating mga solid viewers, silent viewers, at welcome back naman tayo sa aking munting channel. Yan o, at uh, dito tayo ngayon sa ano, dito ako ngayon sa kulungan ng mga kambing ko at baboy kasi galing ko lang sa ano, sa sa uh, stockyard ng Kanlaon. Yan. At magpakain ako muna sa ano kanila ng page kasi nagutom na sila mga karapper natin dyan. So yun, uh, una-una sa lahat, pasalamatan natin ng Diyos na may kapal na binigyan tayo ng panibagong araw naman at panibagong buhay at malakas na pangatawan at panibagong video naman ang pagsamahan ngayong uh, araw to. Happy Sunday everyone. Yan o. For today's video naman tayo mga karapper natin dyan. Yan. At shout out muna tayo sa ating mentor na si Idol John Riot, sa mga Riot family, sa ating Riot Nanay Riot, at sa ating mga minamahal nga ka-idol. At ano, shout out pala kay ano, uh, Paring Birds, at kay Maring Michelle, kay Ronodos, at sa ating mga ka-idol, kay Idol Sir Rupidi Erta, Ma'am Pris Erta, Ma'am Genevieve Erta, sa mga Erta family dyan, shout out po. Magandang umaga sa ating lahat. At sa ating mga ka-idol dyan, kay Idol Busaikon, Idol Ari Mascardo, Marin Simburi, Ma'am Josephine Bupre, at kay ano, ah, Ma'am Ilby Moico, at kay Ma'am Maribel Pandis, at kay Paring Lakas ng Negros, Paring Kambal, yan, shout out po. At kay Idol Lido Berdan, kay Idol Yulim Vlog, kay Jinty Guimaras, Idol Lido Berdan, kay ano, uh, Buyong Velasco, yan, shout out po kay uh, D X U S A, kay Idol Mundoys, kay ano, kay Idol Mundoy, sa iba pa nating mga ano, mga minamahal nating mga idol dyan. So shout out sa inyo lahat. So yung hindi ko binanggit, so shout out sa inyo lahat. Hindi, hindi na kayo maisa pa kasi nakalimutan na yung mga pangalan nyo. So shout out sa inyo lahat mga minamahal nating viewers, yung mga solid supporter ko. Shout out. At sa ating mga minamahal na silent viewers dyan. At sa ating mga minamahal na O F W, ah, ingat kayo palagi at Uh, kahit saan sulok sa mundo kayo at uh, ingat kayo palagi sa mga trabaho nyo dyan. Uh, saludo ako sa mga ano, kagitingan nyo na maitagoy yung mga pamilya nyo bawat isa. Kahit malayo, susungin para sa pamilya. Yan. At yun, uh, ipakita ko sa inyo mga karapper natin dyan na ano, magpakain ako, uh, magpakain ako sa aking mga alagang kambing. Ito, yan oh. Dito at mayroon pa
Wapox T V, Jong Bargaso, Ribong Harbin, Paring Gert, Paring John John, T V, Rocky T V, We are the
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step.
Yan, uh, shout out muna tayo sa ating ano, uh, mga Sword Family, Idol Japer Sniper, Bukana Vloggers at Buddhist Vloggers. Yan. Sa ating mga ka-idol lahat-lahat. Sa ating mga ka-idol. Yan. Yan mga karapin natin dyan. So, ano, mag, ano muna tayo ng pagkain ng ating mga alagang kambing. Magkuha tayo muna ng pagkain sa kanila. Yan o. So, yan, isa pa. Ah, wow. Kaya na no. Yan, kainin natin kasi nagugutom na sila oh. Palagi na, umiiyak na palagi. Oh. Iyak na palagi si yung mga kambing ko. Yan. So, ayan tayo dito. Sa bagong ano, nanganak. Yan oh. Bago pong ano, ah, nanganak yung kambing na isa ko. Bigay tayo ng pagkain sa kanila para matahimik na to. Matahimik na. Palaging susigaw, umiyak. Ah, naghahanap ng pagkain. So, uh, yan, uh, bigyan na natin ng kunting ano. Yan. So, bago pa lang itong ano, nanganak na yung ano, yung nakaraang araw. Ano to? Nanganak to, yun no? Dalawa. Dalawang anak, isang babae, isang lalaki. So, kita, kita oh. Yung anak oh, yung isa oh, lumabas oh.
Isa. Yan naman, oh. Yung unang anak. Ayan. Okay. Natin dyan, oh. So ano, kumakain na sila, oh. Ayan. So yung isa, masyadong ano, ano uh, payat-payat pa to kasi bago itong nanganak. Yung isa naman, mga tatlo na ka ano, three weeks na to. Ayan, oh. At ito, yung ito eh. Ayan, oh. Ano naman? Ah, hindi pa tayo nakapag ano, ah, linis nating ah, kulungan ng ating kambing. Yan. Ah, bago to, ah, pagkatapos lang kumain, ah, linisin naman natin to. At yung iba, oh, meron, oh. So, yan, oh. Yung iba, oh. So, pakainin natin yan. Ah, pagkatapos nitong ano, ah, pag ano nila, kain dito sa dalawa, yung tatlo naman yung pakainin natin. Yan. Na baboy. Yan. Malapit na itong mga anak, mga karapin natin dyan, mga ngayong kabuwanan na to. Or first week sa August. Yan. Ito, inahin ko. Isa lang yung inahin ko. Ayan. Ito yun. Ayan. Kain sila ng feeds. Gutom. Pinakain na natin yung ano, ah, buntis din to, yung kambing na to. Ayan, oh. Buntis ito. Ayan. Kain na siya, oh. Ayan. Yung kambing na to, yung uh, red na kambing na to, yung pinaka malaki kong kambing at pinakauna kong kambing. At siya rin ang pinakamalakas na kumain, no. Puro buyag. Yan. So, mano ano na yung tiyan, mano tatlo na. Uh, ano pa to, uh, dalawa at kalahati pa yung tiyan niya. Yan. Uh, red boer. Yan. At yun yung pakainin naman natin. Yung isa, yung una natin pakainin, yun si Miley, yung babae, at yung dalawa, sabay-sabay naman natin yung, yung no, pag ano, hatag ng pagkain. Uh, isasabay ko na lang silang dalawa para mas lalo silang lumakas kumain pag silang dalawa yung uh, nagsasabay ng kumain, mga karaper natin dyan, oh. So, yun. So, pagkain na natin pag magkuha tayo ng ano, uh, pagkain sa ano, sa babae ng kambing ko na si Miley, yung una kong pagkakainin muna. Yan.
So yun mga karapper natin dyan. So yung isa naman yung kainin natin, yung isang babae. Uh, at yung pagkatapos yung kain kasi isang babae, yung dalawang lalaki na naman. Hindi ko sila pagsabayin kasi maraming ano to, uh, feeds yung kinakain ko sa babae. Ayan o. Ayan. Maraming feeds to. Ultra pack. At hindi to pwedeng dalawa yung lalaki na pagsabayin kong kumain. Uh, pagkainin kasi mas marami tong feeds yung ultra pack ba. Ayan o. Hindi to pwede sa kanila yung dalawang lalaki kasi ano ah, pag marami silang ano ah, ah feeds na ipakain dito, ano sila, ma U T I sila. So hindi lang ka masyadong marami yung feeds na ilagay ko dito sa Cupramil. Yan, kaunti lang. So yung isa lang babae na kambing na to na ano, maraming ultra pack na pa ipa ano ko, ihalo ko dito sa Cupramil. Yan o. So ipakita ko sa inyo mga karapper yung ano niya oh, kain niya. Ayan. Ito. Uh, malakas tong kumain din. Tawa ng Diyos yan. Sige na. Dalawa namang lalaki yung pakainin natin. Yan, dalawa naman. Yung pakainin natin mga karapper natin dyan. Oh. Kaya sabay natin lang kainin kasi para mas lalo silang uh, mas uh, malakas kumain. Pag silang dalawa yung uh, kumakain, yan. Yan ah. Focus yan. So, maubos pa nila yung ano, binigay ko na pagkain. Ayan. Pag sila lang dalawa yung kumakain, uh, malakas silang kumakain bawat isa nila. Para silang nagagagawan ba? Ah, yan. Nagagawan ng pagkain. Halos ano, uh, tapos silang magawan. So, lalakasin nila na kumain para hindi sila maubusan sa ah, uh, yan. Basket na. Yan, tama na yan. Yan na. Natin dyan, oh. Tapos na silang ano, ah, kumain ng feed. So, yung damo naman yung kinakain ko para mas mabusog sila. Yan, oh. Yan.
Sa so na talaga, oh. Yan. Ayan, oh. Yan, ah, magandang hapon sa ating lahat. Sa ating mga minamahal na viewers dyan, ah, walang sawang na suporta. Sa ating mga solid viewers. So, i-shout out ko kay lahat mga minamahal nating viewers dyan. <clears throat> No, shout out, ay, shout out kay ano, Ma'am Hilda Tagum, Ma'am Lynn Mortan Elias, at kay ano, Ma'am Milbas Kamoto, Ma'am Milimin, Ma'am Rona Kosapin, Idol Yulim Vlog, ah, Jackie Bora Ruben, Marvin Banaba, Inday Najida, Jendo Berdan, yan, shout out po. Kay Pina Iskile, yan, kay Da Gilbert Barino, yan, kay Ma'am Janet Abing Barino, sa asawa niya, kay sa kanyang mga anak, si Kin Hector Barino, <clears throat> at si Cliami, at kay ano, Ma'am Bibi Villarin, yan, shout out po, Ma'am. Marlon Backyard, yan, shout out po. Ay, Jendon Ortiz, tapos na to kay Parindi Ramirez, yan, shout out po. Kay ano, ah, Erwin Torca, yan, kay G C Blante, yan, shout out po kay Don G C Blante, kay Carlito Protasio, Clario Clemente, Al, Al Solidarios, La, Ma'am C, La Celia Luis Solidarios po, yan. Ma'am Channel, yan, Arthur Farm, W Darna Vlog, yan, shout out po kay My Best Friend Vlog, Mama Ko, Carmela Channel, yan, kay Adela Mix Vlog, Lovely Mood Forever, Lani Salinas, Marlene Castillo, yan, shout out sa inyong lahat, magandang hapon. Majoy, uh, Jason T V, <clears throat> at kay Ma'am Kaloy Channel, Ma'am uh, Baboy na Channel, Garman Anosar, Derek Vlog, yan, G P Vlog, Presimov, Nelson Piña, Leandro Janan, kay ano, at uh, Gilbert Ablong, yan, Mylene Perolino, Aljon Vlog, Kabad Mix, Paricoy, twenty Vlog, yan, shout out po. Kay Spirit Warrior, yan, sa Dick Jeep de Tita, Gilbert T V, yan, Pintong Noisky, Jerome Arsunio, Jade Kathleen Rainga, at Kalindon Candalia, Kiss Bonsai Pats Vlog, Phil James twenty-three, yan, shout out po sa inyong lahat. At kay ano, kay <clears throat> uh, Carlito Protasio, Jumari Lumbay, yan, shout out po kay Kabady Albert, at kay Liutan Lutaan, kay Rodi Idol Rodi Garcia, Luchan Channel, Daddy Roger Vlog, ay Alvin Pingol, yan, shout out po kay Raps Vlog, Papert Erdom, Kimber Official, at kay Dodge T V Vlog, kay X Official, Bisdak Noob Gamers, Family G, yan, shout out po sa inyong lahat. Kay Onens Vlog, Michael Mapula, J C Mendoza, Rich, at kay Badong Vlog, yan, kay Bigas Vlog, yan, mga kasama kong mga Calamba Vloggers, yan, shout out po sa inyong lahat. Magandang hapon po.
Yan, kay Idol, Idol Renato Aguinaldo, Nils T V, Wonderful uh, Kuya Bert, Kuya G Vlog, Arlinda Manalang, yan, shout out po sa inyong lahat. Kay ano, Robert Timtim, Manuel Kiling, yan, shout out po. Kay uh, Tabs Mars, yan. Kay Rosalina Cab, uh, Cabreros, kay Emeline Bargasa, ka Planters at Piang Probinsyana, o si T V Sals, yan, kay Nid Olidam. Yan, shout out po sa inyo lahat mga minamahal viewers. So, na shout out ka, na shout out muna kayo lahat. At ingat kayo palagi at sa sulok sa mundo. Yan, at God bless sa ating lahat and love you all.